So hello guys, ayan, magandang umaga. So ito guys, may papakita ko sa inyo. Ito guys, kaka-order ko lang to mga nakaraang araw. So ito guys, pwede siyang gamitin for picnic, for birthday, lahat. Basta kasama yung tropa nyo guys na ma-enjoy. Ito guys, oh. Ito siya guys, yan.
Wow!
Ito yung latest ngayon guys na ginagamit kadalasan sa magpamilya. Ito guys. Ito guys, mamaya papakita ko sa inyo yung ano nito. Yung function nito kasi masyadong ano sa video dito guys. Mamaya papakita ko. Pati yung dito guys, sa function niya dito yung mga switch. So ito guys, magaan siya. Pwede siyang bitbitin. Kahit saan kayong pumuntang party, picnic, mag-outdoor kayo. Kaya basta kasama yung with your families or friends. Yan guys. Then, at saka hindi lang siya ano, hindi lang siya isang microphone yung kanyang available guys.
Wow!
Ayan, may foam pa siya. Ito guys. Wireless din siya guys, wireless. Ayan. Saka may, mamaya ngayon papakita ko sa inyo guys. Yan, ito yung microphone niya. At saka, ito guys. May free pa siyang wired microphone. Ayan guys. Free niya tong wired microphone. So mamaya, papakita ko sa inyo yung quality ng sounds natin at saka ng dalawang mic niya. So ayan guys. So kung nagustuhan nyo to guys, check out nyo lang sa akin Yellow Basket. Nandyan lang guys sa Yellow Basket. So yun lang. Maraming salamat then thank you. So ayan guys, ito yung sa top niya, sa speaker. Ito yung mic volume. Ito naman yung sa ano niya, sa ilaw dito sa ano niya, dito sa may speaker niya yan. Mag-ibang-ibang ilaw yan guys. Yan guys, oh. Mag-iibang color siya, yun oh. Ayan oh. Ayan. So ito naman yung mga top button niya, ibang other button. Yan sa Bluetooth. Yan, meron din sa fast forward or next. And ito naman yung volume din. <clears throat> Then pag mag-on ka guys, ikutin mo lang to. Off pa ganyan, then on pa right. Ayan guys. Yung off pa left, then pa right naman yung on. <clears throat> Ayan guys. So dito naman sa ano niya.
Sa may bandang likuran niya. Yan guys, nakikita nyo. Meron siyang ano, sa guitar, kung may gitara kayo, electric guitar, pwede siyang lagyan. Dito yung ano niya, yung sa guitar volume niya. Ito naman yung sensor guide niya, lead. Yan, kapag naka-on siya. May USB, may auxiliary sa headset nyo guys, or kaya headphone. Pwede rin siyang lagyan ng micro SD. Then ito naman is echo. Echo ng gitara guys. Or gitara, I mean microphone. Then ito naman yung sa wired microphone guys, yan. So yan, ito naman yung sa may subwoofer niya. Yan guys. Yan yung itsura niya guys. So, kung nagustuhan nyo to, check out nyo lang. Nasa Yellow Basket lang po. Salamat. Then ito naman guys, yung mic. Itetest na natin ngayon yung mic para makita nyo kung gaano kaganda siya kapag kayo'y kumakanta. Yan guys, on natin. Dito yung switch niya guys, on. Yan. Mic test. Mic test. Yan guys. Maganda yung ano niya, mic talaga. Napakalinaw kapag kayo'y nagsasalita guys. Yan. So yun guys, nakita nyo naman gaano kalinaw yung mic. <clears throat> Then, yung isa naman na check natin guys. So guys, ito ulit. Ito naman yung free mic niya. So ititest natin guys, para malaman nyo talaga na legit yung free niya. Yan. Mic test. Hello mic. Yan sir, kita nyo naman na maganda yung boses niya kapag kayo nagsasalita. Napakalinaw. Walang ibang mga other grounds na narinig nyo. So ayan guys. So yun sir, maganda. So ayan. Ito siya sir oh. May LED pa siya sa speaker. Yung itsura niya, ito yung free niya. So kung nagustuhan nyo to, check out nyo lang sa akin Yellow Basket. And maraming salamat po. Then review. Thank you. May nakalimutan pa pala ako. <laughs> Ito pala yung try natin yung pagpatugtog nito guys. Yan. Check natin. Yan guys.
Wow!
So yun guys, ganda ng sounds niya. Hindi ko nilakasan kasi may tulog pang kapitbahay. So yun lang. Again, paki-check out na lang din sa Yellow Basket. Maraming salamat.